Let's rock.
The human has been neutralized.
Yo, good morning! Yan, advance Merry Christmas. Good morning sa lahat. At yan, magandang araw. Panibagong araw, panibagong vlog. Yan, pinagpalang araw sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ko. At sana po, tuloy-tuloy nyo ang pagsuporta sa channel ko. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, at pakipindot na lang ng notification bell para updated kayo sa aking susunod na mga video. Ayun, at nagpapasalamat po ako sa mga O F W, kung saan man sulok ng mundo makarating itong video na to, yung channel ko. Sana po, yan, lagi yung suportahan ng channel ko, lagi yung panoorin, at namamas ko po. At December ngayon eh. Namamas ko po ako sa inyo. Kahit ano lang, bahala na kayo. Basta namamasko ako sa inyo. So maraming maraming salamat po sa mga yan na dumadaan sa channel ko. So thank you, thank you very much. And yan, God bless. God bless sa inyo lahat. So for today's vlog, ayan, huwag niyo kalimutan na BobbarakoTV. For today's vlog, uh, yan, pupunta tayo ng ano, ng uh, palengke na naman ulit, Murphy Market, at bibili tayo ng maiulam namin. So maraming maraming salamat ulit. Hindi talaga nagsasawang magpasalamat sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. So yan, huwag na natin patagalin at pupunta na tayo sa palengke. Tara! So yun, ito na. Papasok na tayo rito. Murphy Market.
Morning, sir.
Good morning.
Saan po yan, sir?
Ah, channel, YouTube.
Vlog po kayo, sir.
Opo.
Sir, bago po sila magkuha dyan ng mga ano, sir, pictures or videos, mag-coordinate po muna sa office, sir.
Na. Oh.
Kasi may mga inaalagaan po kasi mamaya, mal- marumi na i-post nyo sa ano.
Ah, sige po.
Kami sa amin po babalik, sir, eh.
Ah, ah, okay. Oo.
Wag na lang po muna, sir.
Piling-pili naman po. Oo. Wala, naka, naka-off naman yan.
Tigil nyo na lang. Okay.
Wala pa. Sige po, thank you ha.
Wag, wag po, sir, ah.
Opo. Sige po. Ayan, dito na tayo. Bibili tayo ng ano. <laughs> Nokma.
Manok.
Manok, manok.
Manok.
Yan, sampo.
Manok kay Talabok. Hello. Morning.
Yan, pwede.
Ano yan? Ah, wag yan. Bawal yan.
Tatlo yan, katawan.
Ah. Sino?
Si Cesar na babaero.
Cesar na babaero. Sino ba si Cesar dito? Ah, yan. Sino Michelle? <laughs> Doli nga.
Oh, sabi ko,
Manok muna ulam natin ngayon. Shout out sa mga taga palengke. Mga pogi.
babaeng manok po ang ating ulam.
Babaeng manok daw ang ulam ngayong araw.
Yung itlogan.
<laughs> Itlogan. Tama naman.
Uwi na ako.
<laughs>
Bye!
Yun, tuloy-tuloy tayo. Nakabili na ako ng Nokma. So, yan ah, medyo lang nasita tayo doon ng security sa may gate. Ah, lady guard. Ah, nagsabi sa akin kung nagtatanong ko para saan daw yung video ko. Sabi ko, ah, YouTuber ako. Ah, nasita tayo, pero okay lang naman yon. Kasi sabi niya, baka daw, bago daw ako mag-video dito, ah, ano tawag doon? Baka mag nag-video ako rito, magpapaalam daw muna doon sa ano nila opisina. Kasi baka daw yung binibidyo ko makita ang mapupost ko daw sa ere, yung madumi. So, ah, three years na ako rito sa Murphy Market na ito, kung saan saan na ito nakarating sa video ko. At wala akong ina-upload dito na madumi. Ikaw ba naman kung sino man mga ano dyan, content creator na mag-upload ka na madumi. Di kasamaan mo rin yun, kasiraan mo rin yun. Pero kahit tingnan yung mga kuhan ko rito sa Murphy Market, lahat ay maayos yan. Pati pagluluto kasama na. Kahit nga yung isda na mapula-pula, presko pa rin eh. Ang naka-thumbnail doon, fresh fish and fresh talakitok. Kahit drug addict ng mata. Pero sabi niya, ay wag na muna daw. Ay sa tagal ko na, ay ngayon magpapahinga ako nito, hindi na ako mag-ano, hindi na ako mag-upload nito. Kasi wag na muna daw eh. Ay ewan ko lang, kasi siya lang naman na nagano sa akin. Sa tagal, sa three years ba naman? Eh, pero pasensya ko na kasi mahirap na rin yun. Ipagtalo tayo. Buhay lang, naghahanap buhay lang tayo. Maraming maraming salamat sa nakaintindi. God bless po. Ha, bye-bye. Tuloy na ako rito.
So tuloy-tuloy tayo kasi parang hayaan mo na yon, mga ganun tao. Uh, bibili tayo ng bibili tayo ng ano, ng sayote. Sayote. Tapos tapos sayote gata. No. Sayote. Marami. Hello, Noy.
forty-one. forty na lang to. Kuya, excuse me lang, ulo.
Ayun, oh. Sariwang sariwa yung ano natin, oh. Ang ganda pa naman ng ano, ng palengke. Oh. Ah, ang linis. Ang linis, ang malinis yung palengke natin. Oh, may music lang nga. Oh, di ba? Ganda. Super ganda. Ayun. Yun, oh, sariwang-sariwa ang mga ano natin. Paninda rito sa Murphy Market. Oh. Talagang napakasariwa niyan. Oh. Yun. Ayan, oh. Tingnan mo, napakasariwa. Ah, may tahong. Sariwa pang tahong yan. Oh. Oh, taba, oh. Yun, tambakol. Oh, sariwa-sariwa, oh. Yun, oh. Oh. Galunggong. Oh. Guso. Ay, sarap po. Guso. Oh, ito. Ah, ano yan? Ah, ulo ng pink salmon. Ito, hito. Buhay na hito. Live. Yun, oh. Oh, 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 yung ulo, oh. Yan, gumagalaw pa. Yan. Oh. <laughs> May music naman sila. Kawawa naman. Kain. Wala pang kain? Wala pang kain. Ah. Nagugutom na ako. Bisitahin ko muna itong girlfriend ko. Ah, ito, girlfriend.
Walang kapantay-pantay!
Uwi na tayo dahil magluluto na tayo.
Pantay-pantay mo yun. Ba yan?
<clears throat> Magluluto na tayo sa ano, Merry Christmas. Mag magbibili tayo ng saging. Ayan oh. Hala, kabili na tayo. At magluluto na. Ginataang manok. Dami-damihan natin ng sayote para umasya. So yun, ah, yun na nga yung nagka-problema doon sa may gate. Sa tagal ko na nag-ano, eh, hindi ko naman inano yun. Hindi, wala naman tayong galit doon. Ah, yan, ah, salamat sa pag-ano ni ni guard sa akin. Wala naman akong kung ano doon, kaso lang medyo nabigla lang ako sa tagal ng kuwan. So maraming maraming salamat, pasensya ka na po. Ah, ah, ma'am, sa yung nagbabantay sa gate. So wala yun. Ah, nabigla lang kasi ako. Ayoko lang kasi na ganon kaagad kasi matagal na kasi ako nag-ano eh. Matagal na kasi ako nag-YouTube eh. Matagal ko na inaano. Matagal ko na in, inaayos yung kung saan na nakarating yung Murphy Market. Kahit sa Canada umaabot yung ano ng Murphy Market, pero iniingatan ko po ang ano, hindi po ako gagawa ng ikakasama no, ikakasama ko rin yun eh. Pag gumawa ako ng ano, gumawa ako ng ang i- i-upload ko ay yung sisiraan ko yung palengke, hindi hindi mangyayari yun. Diyan ka umano ng views tapos maninira ka, hindi man pwede yun kasi pati ikaw sira, pati ako sira din ako. So wala naman yun, okay lang yun. Oo, dapat lang naman yun ano kasi uh, inaano nyo yung palengke, ah, kumbaga ano nga yun, ah, uh, pinapangalagaan nyo yung palengke. Ang ganda na nga, hindi katulad noon ang palengke. Ma, ano, medyo madulas yung ano, madumi. So ngayon nakikita ko naman na sobrang sobrang ano, sobrang linis, may tagawalis na. Yun, ngayon pa na December, ma talagang ang ganda talaga, may mga ano, may decorate, may decorate na lahat yung palengke. Kaya hindi ko gagawin yun na sisiraan ko yung palengke kasi diyan ako nag diyan din nagsimula yung channel ko sa Murphy Market. Three years na pati ako nag-ano, tatlong taon na ako nag-YouTube pero wala akong sinisiraan na ganyan.
So maraming maraming salamat po sa kay guard. Uh, pasensya na po. Sorry po kung ano, uh, baka may mali din ako. So maraming maraming salamat sa lahat at sa mga kuan, uh, mga viewers ko, sa mga solid supporter ko. So comment lang po kayo. Uh, wala po akong inaapakan na tao sa aking pagbablog. Maraming maraming salamat po. Kung nagkamali man ako, so pasensya na po. So bye-bye.
Let's rock.
The human has been neutralized.